Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Oh, nakita ko, tinapon mo na. Ano, wala nang halaga yan?
Wala nang halaga eh, basura yan, Ustaz, eh.
Okay, so papayuhan kita. Dapat ang mga ganyan, mga harang sa daan, mga puno, ay dapat hindi sa gitna ng daan tinatapon. Naintindihan?
Okay.
Kabilang sa iman, ang imatatul adha anit tariq. Kabilang sa iman, ang pagpulot ng mga harang sa daan. Okay, so dapat pulutin mo yan. Dahil alam mo ba, ituturo ko sa iyo, alam mo ba na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahrit tariq kana yu'dhin nas." Nakita ko, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isang lalaki na pagulong-gulong sa paraiso. Nakapasok siya sa paraiso dahil lang sa puno na pinutol niya sa daanan na tinanggal niya, na nakakadisturbo sa daanan ng mga tao. Kaya dapat pag nakakita tayo ng mga harang sa daan, mga puno, mga nakakaharang, tatanggalin natin kasi ang gantimpala niyan ay paraiso. Kaya dapat huwag tayong sasalungat doon. Huwag naman ikaw magiging dahilan na makakaharang ka ng mga bagay sa daanan ng mga tao. Kaya para makuha natin ang gantimpala noon, kunin mo yung ano na yan, harang na yan at itapon mo sa basurahan. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.